Hello guys, welcome to my another vlog. Update ko kayo sa aming pusa na iring. Eh ito guys, oh. Inunahan pa ako sa aking higaan. Ayan. Ayan guys, sarap ng ano, higaan niya oh. Istorbohin ko guys para ano. Istorbohin ko siya. Ayan, si Mingming. Ah. Ayan. Ayan na guys. Aba, nag-uunat-unat pa siya oh. Pupunitin pa yung ano ah. Oh, ha? Oh, ha? Talaga si Mingming. Ang kulit ni Mingming. Meow, meow. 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 Meow, Ming. Yan. Ang haba ng buntot, guys. Ang haba ng buntot ni Mingming. Yan. Talaga naman to. Meow, meow. Sarap kaya ito kalderetahin, guys. Joke lang. Kasi di ako kumakain ng pusa eh. Aso ka di ako kumakain. Yan. Galing ni Mingming. Oh, naglalambing talaga siya guys eh. Putulin ko kaya itong buntot guys. Haba oh. Haba oh. Ah. Ah. Ang haba. Yan, si Mingming. Oh, nasusungay ah. Nanunungay. Wala kang sungay, Ming. Meow. Gutom ka na, no? Yan, si Mingming. Ay, tumatalo na si Mingming. Pumapasok sa aking ano, kailaliman. Parang naglalambing talaga siya, guys. Naglalambing si Mingming. Okay. Okay na. Si Mingming na malambing, malambing. Bye-bye na, bye-bye.